Namatay na kasi yung kay Adriano, eh, no? Yung talaga nagtatahi.
Kahit buhay pa yun.
Ha?
Kahit buhay pa, walang problema. Hindi ubra sa amin yun. Kahit magmano-mano kami.
Sa ano, sa gawaan.
Hindi marunong mano-mano yun eh. Makina ang ginagamit nun eh.
Makina, ano, gamit niya.
1985, nananahi na ako eh.
Saan ba yung pwesto niyo dati?
Yung may posting yan.
Ito, dati, lumang bahay dati ito eh. Ay, may posto na yun.
Tapos dito.
Ay, ito na talaga pwesto niyo.
Oh, dyan nga dati.
Oo.
Tapos nalipat dito. Nung giniba na yung mga yan, nalipat kami doon. Kami tapat ng Hilux. Yan, yung...
Ah, ito.
Oh, yan.
Hindi ko na matandaan ito. Lumang bahay ba itong mga to noon?
Oh, yan, ganyan.
Kung inabot mo yung gumagawa nito, yung matanda puti ang buhok.
Ah.
Ayun, tatay namin yun. Parang Amerikano.
Oo. Nasaan na si tatay?
Yung nakapagpagawa kami ron.
Nung nalipat kami dyan, ginigiba na naman, nalipat na naman kami rito. Tuloy ang giniba. Hindi na ako ng kolo-kolo.
Buti hindi kayo pinapalis nitong ano, nung Chinese dyan.
Ha?
Buti hindi kayo pinapalis.
Hindi naman. Eh, bantay kami ng mga lupa na yan dati.
Hmm.
Saka nung ginagawa yan, tumutulong-tulong din kami.
Yung kinamatay nung Adriano, binangungot to, no?
Ah.
Oo.
Hindi na nagising.
Nagpaalam doon sa kapatid eh. Eh, nakita ng kapatid, nagsusukat ng barong.
Mm.
Hmm. Sukot.
Saan ka ba pupunta? Ganyan eh. Eh, pupunta ako malayo. Sabi raw na gano'n.
Mm.
Ayun.
Yun na pala yun.
Yun na pala yun.
May ano, no? Totoo pala yung premonition, ano?
May pupuntahan daw sa'yo, malayo daw eh.
Mm.
Saan ka pupunta at nagsukat ka ng ano, sabi gano'n.
Hindi, parang ano na yun, siklus na yun siguro.
Eh, pupunta kasi ako malayo, sabi niya gano'n eh.
Mm.
Di ba sinabi na may pupuntahan ako, magnininong ako, gano'n sana. Hindi, may pupuntahan ako malayo eh, sabi raw niya gano'n.
Malayong lugar nga ang pinuntahan niya.
Tapos nung matulog, di na nagising. Ginigising daw ng kapatid at tanghali na, hindi pa raw kuwan.
Doon na siya natutulog yan sa taas.
Tignan. Tignan nila, patay na pala.
Hindi, nung namatay yun sa ano, sa Carranglan namatay.
Carranglan.
Ay, sa bahay, sa kanila, Kalaod.
Oh, taga-Karanglan yun eh.
Kalaod doon na namatay.
Dating tauhan kasi ng Mr. Twiggy ang mga yan sa Quezon City. Ngayon, nung natuto na nga yung mga yan, nagbenta ng lupa, ang naging puhunan nila sa mga pwesto nila yun.
Hmm.
Bumili ng ano, ng machine. Yun nga, nagpwesto sila.
Tapos yung si Kano, si Amerikano ba yun? Ano ba yun?
Oh, bayaw niya yun.
Bayaw nila yun, bayaw nila.
Bayaw niya. Oh. Tinuloy na lang, no?
Si Indiano.
Di ilang taon na kayong nagtatahi rito?
Kaya po, 1985 pa ako eh, pera pa tatay ko.
La, 1985 nagtatahi na kayo?
Ah.
Ni. Eh ano na yun ah? 40 na yun ah.
Ako ah.
Ilang taon na kayo? Ilang taon kayo <laughs> nagtahi? May
Eh, batang palengke po ako eh.
12.
Hindi ah. Grade 1 pa lang ako, nananahi na ako.
May grade 1.
Oo.
Eh, ilan yun? 8, 8, 7.
6 years old, gumagawa na ako.
Ako niya, mga 7 o 8 yun. Kasi dati, nung pag nag-grade 1, 7 eh, 7.
Basta nung 6 years old, taga-siyain na ako ng tatay ko.
Oo.
Kaya pagtungtong ko ng ano, grade 1, nananahi na ako. Wala akong baon kapag hindi ako nananahi.
Oo, maaari yun. Kasi grade 3 ako eh. Nag-shine ako nung grade 3 ako eh. Kung gusto mo matutong manay, sabi sa akin, tayo may sapatos mo, sabi sa akin eh.
Eh, di ano kayo, nasa... Oo.
Di, tinahi ko yung sapatos ko. Saka ako pinakita, pwede na ba yan? Sabi ko. Konti pa, pwede sa akin. Di, ginawa ko. Oh, nung kwan, Sabado Linggo, ano, nananay na.
Pero sino po magkapatid sa inyo?
Kami.
Kayo, si Kuya, yun nasa dulo.
Tropa namin.
Kunin ko naman yung sapatos.
Ah.
Pare, yung kwan, eto, to, ito, to. Eh.
Dito kasi kami lumaki sa palengke.
Oh, yan.
Alas 4, alas 4 pa lang, gising na ako, tulungan ko yung mga kamag-anak ko dyan.
Isang pailan ba yan? Ilan? 100 lang. Hindi, isa lang ba yan? Oh, isa lang at yung isa eh.
Sira.
Sabi ko, pag pinilit namin na itinapal na gano'n, tatabasin yung formang nakagas may gilid.
Sa umaga, nagkaano ko dyan, tutulong ako sa mga nagbubukas na mag-iinyog, sa mga kamag-anak namin may glassware, sa mga kamag-anak namin tinda ng mga bagong.
Mawawala, sabi ko. Hindi lumapad eh. Sabi sa kanya. Tatabasin yun, nga lang, wala yung forma sa gilid. Oo. Kung bibilad sa araw, magagamit ko yan.
Ang upa ko, piso-piso.
Di ba ito, tinayin niyo ba?
Kaya pagdating ng ano, ng umaga, mga alas 6, meron na akong mga ano, 10 piso.
Oo, nakatayo na yan. Pag nilalabas niya, sa lilim ng nakabila, dito sa araw. Ayun.
Ang piso nun, may soft drinks ka na, may tinapay ka pa.
Yan, kahit sa araw, pwede.
<laughs>
Nakaka-10 piso ako sa umaga.
Opo ah.
Oo. Ano ka, ano yun? Kaya nga marami akong baon nun eh.
Eh, big time na kayo na pagka may 10 kayo ah.
Oo. Halos lahat ng mga classmate ko, nililibre ko yan. Eh magkano lang yung lugaw sa eskwelahan noon.
Piso.
Sila, ano lang, 25 lang.
<laughs> Cinco.
Isang basong ano yun, mahaba na gano'n. Tapos may kumpleto na yung sausawan. 25 centavo.
Oo, inabot nga yung lugaw doon, piso lang. Sa tasa pa yun. Tasa yung iba-ibang piso.
So, pero madalas na lugawan noon, yung basong mahaba, matulis. Yun ang takalan nila noon. Sarap nga ng buhay.
Ikot lang ako, ano, tumuro ako.
Ngayon, mahal lang ang bilihin.
Oo.
<laughs> Hanip na yan.
Tsaka ano, talagang bata pa ako eh, ano eh. Nagkakarak kami dyan, bata pa rin kasi ako eh. Kalaban ko matatanda eh. Eh, basa pa po ito eh.
Ah, bukas na lang yan. Paano bang gagawin dyan?
Hindi, pwede rin yung iwi kasi nakaayos naman na yan.
Ah.
Gaganyan lang yun oh.
Didikit-dikit.
Ah, didiin lang na ganyan. Didiin lang na ganyan.
Pa yun.
O lalagyan ko ng papel sa loob.
Ayaw na ka pare. Maintain na.
Huwag.
Kailan yung isang ito, dugtong mo pare.
Kahit huwag na.
Pipisil-pisilin ko lang mga hanggang isang oras.
Oo, kahit malimutan mo yan, pag sinuot mo, didiin niya na gano'n.
Para maintain na.
Isang oras. Magkano po lahat?
Ikwento lang.
Ito, bossing, oh. Thank you.